Okay mga ketchups, ah, pabalik tayo ng uh, Sucat. Ah, puro tayo Las Piñas pa. Biyahe natin, naka-anim na booking din tayo dito. Ah, halos almost four hundred din ang kinita natin. Shout out dun sa mga pasahero ko na tamad kumuha ng sukli. Ah, pasahero ko na seventy ang babayaran. Eh, ayaw ko rin yung sukli dahil may sukli pang thirty. Shout out sa inyo. At dun sa una kong pasahero, grabe ka ma'am. Mas ingat sa sobrang bigat, hirap ako nagpamyobra. Yan ang problema. Ako po, kuya. Ginagawa mo. Ah, may aksidente. Ako po, anong nangyari? Nabangga. May aksidente po dito sa kaliwa. Paghandusa yung pasahero. Awa naman. Ah, ingat po mga ah, kapwa natin mga motorista. Imanang ninyo. Ingat po dahil ah, nasa kalsada tayo. Asahan nyo na. Tayo ay uh, napakalapit natin sa peligro. Lagi natin uh, isipin na tayo ay may mamamahal sa buhay na naghihintay sa atin. Ha? Kaya kalma lang tayo mga kaketchup. Huwag tayong uh, padalos-dalos lang dito sa motor. Ay, naku po. Disgrasya ka.
Grabe yung uh, aksidente kanina mga kaketchup. Nakaalis na ako, nakarating na ako ng Sucat, pumick up na ako ng pasahero. Ah, pagbalik ko, ah, critical yata yon mga kaketchup. Nakahandusay eh. May ambulansya na nga eh. Siya ay uh, sinundo na ng ambulansya, sinakay ng ambulansya at uh, idinala na sa ospital. Uh, ingat po tayo sa ating pagmamaneho. Mahirap ang, mahirap ang maaksidente ka mga kaketchup. Okay mga kaketchup, puro gurami. Uh, balik tayo dito sa may Alabang Filinvest. Uh, hindi tayo mabibigyan ng magandang biyahe. Total naman alas diyes na. Siguro ganun talaga, merong uh, merong mapasahero, maraming booking, meron naman talagang tagtumal. Kaya uh, ano lang tayo, ganun lang talaga. Bawi na lang sa mga susunod pang mga araw. Hindi naman mauubos ang uh, pasahero. Sa
Grabe yung mga admin ng Joyride at uh, anyway, yung kanilang mga pagtatalo-talo na yan, makikinabang din mga rider. No?
Uh, tayo pa rin ang makikinabang yan dahil uh, magkakompetensya yan. Maglalabasan ng mga magagandang offer, ng promo. Ang makikinabang yan ay ang mga rider din. Di ba sa mga rider, huwag na kayo makisali sa mga huwag na kayo makisali sa mga away-away. Hanap buhay lang tayo, huwag kayo makisali sa mga yan. Ako po, mayayaman na yan. Tayo, tayo mga alipin ng mga yan. Lang tayo. Kulang tayo ng go. Ay makisala dyan, kagaya niya, may demandahan na. Magdemanda daw si Move It. Dinimanda yung ano, J T V <coughs> humanitarian, makatao, parang gano'n. <laughs> Cyber libel yun, mga kaketchup. Kasi ano yun eh, uh, pagkakalat ng maling balita o fake news, no? There is a false accusation, no? Ah, maling uh, paratang sa kanilang kakompetensya kay Move It. Ah, sila-sila yan na, bahala na sila sa buhay nila. Basta tayo, tayo, maging masaya lang tayo sa ating trabaho. Tulungan tayo mga motorcycle taxi. Tayo-tayo rin ang uh, magkakasama sa bandang huli. No? Ah, yung mga joyride naman, saka yung mga Move It na lumilito sa joyride. Ah, decision nyo yan, karapatan nyo yan. No? Maging masaya na lang tayo, huwag na kayo makisali sa mga bangayan yan. Huwag na rin kayo magpapagamit. No? Tatapat sa inyo yung bike, naka-live kayo. No? Tapos, ah, uh, sabihin nyo, talaga naman merong uh, twenty-five percent. No? Wala naman kayo kumpletong ebidensya. Huwag na kayo makisali dyan, madadamay pa kayo, mga kaketchup. Uh, tayo naman, tuloy-tuloy lang tayo sa ating uh, ginagawa. Kayo makiano dyan sa mga yan, ako po. Ang buhay ng mga rider, ang panganib. Dahil tayo po ay uh, malapit sa disgrasya, dahil nakamotor tayo. No? Maayos tayo nagka-drive, may mga kasama tayo mga kamote rider. Yan. Nangyayari dyan, uh, pagka ikaw eh nabangga, sumalpok, no? Critical ka, bumigay ka, goodbye end, no? Kaya yung mga nakikisali dyan, ng mga rider, tama na po yan, pahinga na tayo. Huwag na tayo makiano dyan, mga yan.
Kaya mo na lang sa kanila yung mga ganyan. Ah, uh, may five thousand na ano, pagka nagpa-register ka kay uh, Move It, may five thousand pesos. two thousand five hundred na <coughs> gift certificate, uh, two thousand five hundred at uh, parang uh, cash or credit, no? Kunin nyo yan, sayang yun. Paano naman kayo maka-active? <laughs> Ha? Sana yung maka-active, meron ano, kasali din. Po, pag-ibig, mga kaketchup.